Gumawa ng ingay kamakailan ang aktres na si Isabelle Daza matapos nitong hanapin si Aling Elvie nang malaman nito ang nakakaawang istorya ng matanda. Si Aling Elvie ay domestic helper na binulag at nakaranas ng pang-aabusong pisikal mula sa kanyang amo. Noong September five, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang screenshot ng report ng A B S C B N News at dito niya ibinahagi ang kanyang naramdaman nang mabasa ang kwento ng domestic helper. Aniya ay lubos siyang nalungkot sa balitang ito at nais niyang ipahanap ang matanda. Aniya sa kanyang Instagram story, "This story of a domestic helper being blinded and physically abused by her employer is so beyond sickening. I'm so so sad. Please help me find Aling Elvie. If anyone knows how to contact her, please D M me." Kasunod nito ay sinimulan niya ang fundraising para kay Aling Elvie upang makalikom ng donasyon na nagkakahalaga ng three hundred thousand pesos. Ngunit sa kanyang bagong post nitong Biyernes, hindi siya makapaniwala sa pag-ulan ng tulong para kay Aling Elvie. Ibinahagi niya na umabot na sa nine hundred sixty-three thousand pesos ang nakalap na donasyon at sinisigurado niyang matatanggap ni Aling Elvie ang perang nalikom. Anya, "You guys have gone above and beyond. Wow! I will make sure Elvie personally receives this donation." Hinangaan naman ng mga netizens ang kabutihang loob na ito ni Isabelle. Anila, yan ang tunay na may malasakit kahit walang posisyon sa administrasyon. More blessings to you, Ma'am Belle Daza. Talagang nakakahanga ka, Ma'am Isabelle Daza, napakalaki po ng iyong puso at may mababang loob sa kapwa, sana all katulad mo po. Ang bait mo talaga, Madam Isabelle, napakabait mo din sa iyong mga kasambahay. Matatandaan na ibinahagi noon ni Isabelle kung paano niya pinahalagahan ang kanyang mga kasambahay na itinuturing na niyang pamilya. Ibinahagi niya noon ang kontrata kung saan nakasaad doon ang mga gawaing bahay at benepisyong kanilang matatamasa. Walong oras lang magtratrabaho ang mga ito at bibigyan din sila ng panahon makapagpahinga sa isang linggo. Nakalagay din sa kontrata ang pagkakaroon ng kasambahay ng thirteen-month pay at babayaran ang kanilang insurance monthly. Mayroon din silang thirty-day leave kada taon na bayad sila at sagot ng aktres ang plane ticket.